Nung nagkaroon ng malaking krimen uh, sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose, at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady uh, Liza Marcos.
Gaano naman kaya katotoo ang akusasyong ito ni V P Sara? Abay, itanong na natin kay ChatGPT.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no.
Basahin na lang natin ang konklusyon ni ChatGPT. Sa kasalukuyan ay walang opisyal na ulat o dokumento mula sa mga otoridad sa Amerika na, uh, na nag-uugnay kay First Lady Liza Marcos sa anumang kaso ng pagkamatay dahil sa droga. Ang mga kumakalat na balita ukol dito ay walang basihan at hindi suportado ng mga lehitimong sanggunian.